Hi people in the world! Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabii sa tanan. Good morning, good afternoon, good evening to all. Ang atong topic karong buntaga o hapuna o gabiuna mao ang atong update sa atong atong nga inahan, inahin og mga biik. Sa ngayon, ito si uh, Mukang. Si Mukang ay nasa one hundred days na. So by uh, twenty-two of this month, February, uh, manganganak na si Mukang. So we're waiting, we are counting para sa uh, third parity ni Mukang. So hopefully, marami din ang kanyang anak. At saka sa tingin namin talagang marami yung uh, anak ni Mukang ngayon na taon na to. At uh, talagang swerte kami itong two thousand twenty-five dahil uh, maraming mga anak yung aming mga uh, inahin. So ito, ito yung si Mukang. Ito naman ay si uh, Olivera. Si Olivera, itong si Olivera, yung first parity niya is fifteen piglets. Uh, actually, nanganak siya ng uh, seventeen, patay yung dalawa. So, ang, ang nandito ngayon hanggang fourteen days is fifteen na piglets sila lahat. Mayroong uh, uh, hindi sila lahat pantay. Uh, may uban nga gagmay, uh, maliit, tsaka yung iba naman ay malaki. So, sa six ng March, makikita natin ito dahil timbangin ito namin bago pa namin ito iwalay. So, makikita natin ito ngayon sa six of March kung saan yung malaki nito at saka yung maliit para masegregate na pagdating sa nursery ng ating piglets para hindi sila pwedeng magsama yung malaki at saka yung maliit. So, hindi sila uh, pantay-pantay pero uh, makabawi din yan. Alam naman natin yan na yung mga bansot pag uh, dating na sa malaki na, uh, pag kumakain na, ah, yan na yan. Kasi unlimited naman yung ating uh, feeds. Ito naman ay si uh, L C. Si L C is uh, ano din, first parity din niya. Uh, ito naman si L C is large white. At saka yung semen na ginamit namin is uh, Spain Petrin. So ito yung first parity ni uh, ano ni uh, L C. So let us see. Kasi uh, hindi naman natin masabi yan kasi tingnan mo si Olivera, maraming anak ng first parity. Hopefully, si L C din marami din ang kanyang anak sa kanyang first parity. Dahil alam naman natin itong mga large white kasi magaganda, mabait sila at saka mag magandang magbigay ng mga anak. Uh, kagaya ng aking mga uh, large white dyan na inahin. Ito sila ni Marites, at sila ni Tinding, sila ni Mukang. Uh, maganda naman sila magbigay ng kanilang mga anak. At uh, marunong din sila magbantay.
Galing sila, magaling sila. So ito naman yung ating uh, Marites, ang kanyang uh, third parity. Talagang binura niya si ano si Dada, si Dada kasi eighteen piglets yung first parity ni Dada. Tapos ang second parity ni Dada is seventeen. Itong si Marites, ang kanyang unang uh, parities is thirteen only. Ang second is seven. At ngayon, twenty-two piglets ang pinanganak ni Marites, kaso lang patay lang yung ano uh, apat o lima. So ang naiwan ngayon na lang is seventeen piglets ngayon ang naiwan ngayon dito ni No, pero that's not, that's fine kasi uh, maganda naman yung uh, mga biik din niya. Uh, ganoon din ang nangyari dito, uh, mayroon ding maliit, mayroon ding malaki dahil uh, di naman talaga natin mawala yung uh, gano'n na ano ng ating mga piglets. Mayroon talaga malaki at saka maliit. Ito naman uh, si Dada. Si Dada kasi akala namin buntis, pang tatlo na to. Kaya uh, balik sa bahay, balik doon sa kanyang gestating, at sa ngayong twenty-seven ng February, uh, amin siyang iraspa. Raraspahin si Dada kasi uh, pang ano na, pang tatlo na to na ay hindi siya nabuntis. At nag-umpisa din kami na uh, konti lang yung ipakakain namin sa kanya kasi siguro sa taba din. Grabe, ang laki ni Dada. Talagang malaki siya, mas malaki pa siya sa caretaker namin, si Old Mojo at saka si Max. Pero anyway, uh, hopefully ma, ma pumayat siya, um lumiit para mabuntis at saka mabigyan namin siya ng uh, prospa this coming twenty-seven ng uh, February. Hopefully ayos din.
Bungki ko, bungki.
Saka yung nilipat doon sa kanyang uh, farrowing, yung si L C ang nilagay namin doon. Ito, nilagay nila pagkatapos kinukuha si ano si Dada, uh, nilagay si L C kasi si L C din ay manganganak ngayong sixth of March uh, twenty twenty-five. So ito po mga kaibigan, mga kahagriser, mga kababoy, ang ating update. Maraming salamat po sa lahat. God bless.